Hi guys, good morning. Saturday today. Eh, Friday pala. Eh, walang pasok kasi election. So, maghugas tayo ng pinggan. Hugas ako ng pinggan kasi ayun, walang pasok yung mga bata. Election dito sa Singapore. Tulog pa yung mga amo ko. So, habang tulog sila, wala akong maisip na i-vlog. So, sabi ko, i-video ko na lang yung sarili ko habang naglilinis ako ng ano. Kahapon pala nag-blend ako ng saging na merong gatas. Kasi ang tagal ko nang hindi nakakainom ng ano, banana shake milk. Kasi kapag bibilihin mo siya sa Starbucks, nasa around eight dollars ata yun yung banana shake, milkshake, or seven, hindi ko alam kung magkano siya. Kalimutan ko na. Kaya sabi ko, bili na lang ako ng gatas, tapos ako na lang magagawa. So yun guys, naghugas ako ngayon. Hinugasan ko yung inano kong ano, milkshake. Kasi malaking tulong yun sa katawan ko. Malaking tulong sa akin yung banana milkshake. Kasi kapag nalilipasan ako ng gutom, at least may laman yung tiyan ko na gatas at saka saging, diba? Kasi dito sa abroad, sa totoo lang, minsan late magbigay ng pagkain ng mga amo. Kaya yung anak ko, ayoko siya mag, ay, kaya yung anak ko, ayoko siya mag-abroad. Kasi hindi, hindi ka kakain ng tamang oras pag nasa ibang bansa ka. Yun ang kinakatakutan ko. Kaya nagsisikap ako maigi. Nagpupundar ako kasi ayoko maranasan ng anak ko yung nararanasan ko. Dahil hindi madaling mag-abroad. Hindi siya easy. Ba't ko, ba't, bakit ko pag, pag nag-abroad yung anak ko? Kaya sabi ko sa sarili ko, magpupundar ako na magpupundar para yung anak ko, hindi siya maging kawawa, hindi siya mag-abroad. Kasi ang hirap, ayokong maranasan niya yung nararanasan kong hirap. Mahirap sa abroad, hindi siya madali. Hindi madaling kumita ng pera sa ibang bansa. Kala kasi ng iba kapag nasa ibang bansa ka, malaki yung sahod, malaki yung ano, hindi nila alam. Hindi na nga lang ako nag-off day. Hindi ako gumagala para yung pera ko buong buo. Ayun. Mahirap. Mahirap mag, ano. Mahirap kasi Hindi mo rin alam ang nasa isip minsan ng amo. Kasi yung mga amo may, may, may ugali. Madamot ang, yung amo ko sa totoo lang. Sa pagka, hindi sila marunong yung, yung mag-alok ba. Bahala ka dyan kung kumain ka o hindi. Ganun. Dito sa abroad, kapag madamot ang amo mo, ikaw na kusang bibili ng sarili mong pagkain para mabuhay lang. Eh, kailangan mo ng trabaho eh, di ba? So, magiging kahit mabawasan yung pera mo ng ka- kaunti, at least may trabaho ka pa rin at makakasurvive. Kaya ako, sabi ko sa sarili ko, gusto ko magkaroon ng sariling negosyo, yung anak ko, para hindi siya mag-abroad. Kasi sa Pilipinas nga, walang asenso kapag walang, walang sumusuporta sa'yo. Sa, ako wala, wala akong nanay, wala akong tatay, wala akong ate, kuya na tutulong sa akin ng kusang loob. Kailangan sariling sikap talaga. Walang magpapayo sa'yo. Walang gagabay sa'yo. Kasi, syempre, yung ibang nanay, tatay, kuya, gusto minsan pera muna, di ba? Kaya mahirap mag-abroad. Kaya po kayo yung mga nanonood dyan na mga ka-Y T ko, kung may anak po kayo, huwag nyo na lang payagan mag-abroad. Hindi ko naman sinasabing lahat ng amo, pero sa totoo lang, mostly po ng amo, hindi ka kayang palamunin. To be honest po. Yung malalaki ang bahay nila. Diyos ko, walang pagkain. Hindi ka makakasurvive dito. Maniwala po kayo sa akin, hindi po ako nagbibiro. Hindi po madaling mag-abroad. Kaya yung mga taong hingi ng hingi, walang konsensya, baka malay hindi nyo alam, nagpapanggap lang na masaya yung O F, yung kapatid nyo, O F W, nanay nyo, ate nyo, diba? Hindi nyo alam kung yung sitwasyon niya, masaya ba siya or nagpapanggap lang na masaya. Hindi nyo alam. Ang hirap dito. Hirap dito, sobrang hirap. Pagkain pa lang, mahirap na. Walang kanin. Nagkakanin lang. Ako nga, nagkakanin lang Sabado, Linggo. Minsan sa linggo lang. Kasi walang kanin dito. Puro lang gulay, um, patatas, ano lang. Wala, as in talagang wala. Wala kang maano dito. Hindi maganda. Kaya kung yung mga anak niyo dyan, huwag niyo nang pag-abroadin. Kaya ako nagsisikap ako na nagsisikap. Pagtapusin niyo sila na hanggang college, makahanap sila ng magandang trabaho.
Hindi ko naman sinasabing lahat ng amo ganun. Pero, syempre, diba, gusto natin i-save yung anak natin sa sitwasyon na hindi na, hindi na dapat na, hindi niya na dapat na maranasan dahil naranasan na natin. Anyway guys, then dito ko na end yung vlog ko kasi ano na, tawag dito, masyado na siyang mahaba. Bye guys and God bless.